Ayan po, mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali, nandito na po tayo sa bahay ni, ano, Boss Jilin. Ayan. Ayan, shout out po kay Boss Jilin. Bali, ginawa natin yung, ano, yung CR. Ayan, mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go. Ayan, bali, pahalo muna tayo ng adhesive kay paring Harold. Ay, may ang palo, pare. Ay, may palo. Ayan, bali, 1 is to 1 yan, mga kamason. Isang semento at saka isang adhesive. Bali, pinagsama na lang natin. Ayan, bali, pahalo natin dito sa balde. Lord! Si Lord. Si Lord patawad. Si Boss Jilin, eh. Bali, papalitadaan po natin to. Ayan, nasaraduhan kahapon. Ito yung mga urinal natin na lababo at saka toilet. Tapos yung mga tiles. Mga bulay ita, boss? Dala na tayo ng tiles dun. Ito yung ginawa natin dati. Mga tiles. Rain! Good morning! Good morning, Rain! Tapos ito. Ito, papasok dito sa, bali, ginawa nilang ano to, laundry at saka CR. Ayan. Pwede na natin tanggalin itong mga bakal. Ayan, bali, tatiles natin to. Papalitadaan natin to, tapos tiles. Tapos ito, lilipat natin to. Siguro dito na lang sa labas.
Ayan po, mga kamason. Ayun na, tapos na po yung ano ko tuloy? Kaya itong basang pada po, kuskus kayo bukas.
Ayan po mga kamusong, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ay si Pinsan Gerald ang kasama natin. Bali, yanin natin yung ano, yung gutter. Papalitan natin yan. Ayan. Bali, dalawa hanggang dun. Dito po tayo sa ano, sa Ridgetown. Ridgetown 1. Si Sir Romy ng Quinto. Ayan, shout out. Bali, pakakalag ko muna yung ano, yung isa dun. Para madala natin sa ano, sa Genesis kung meron silang kakulay. Ayan, bali nakakalag na po itong ano, isa. Tapos pati yung pakakalag din natin. Tapos oh, siguro doon na lang natin kakantuin to sa bahay. Tapos hani na lang natin dito. Sulpak na lang natin. Si Pinsan Gerald. Ang balak din ni Sir Romy na paano pala yung ano, pintura. Eh, hindi ko lang alam kung kailan. Ayan, laking bahay. Nasa 180 square meter yata yung lote nila. Ayan, nandito po tayo kay Boss Simon. Bali, nagpa-bender po muna tayo ng ano, ng mga gutter. Bali, dalawang gutter na po yung ano natin binili. Bali, minamarking na po itong ano, mga gutter natin. Tsaka yung ano, L-type na flashing. Tapos ito, nakabili na rin tayo ng ano, ng plyboard. Bali, 3/4 po to ang gagamitin natin dun. Mamaya magbabaklas tayo ng ano. Baklasan natin yung cabinet. Boss Simon, oh. Shout out me pa ako ni Guy, Boss Guy. Bon. Shout out me pa ako. <laughs> Si Boss Simon lang, sakalam, ang malakas.
Ang bali, 0.5 po pala yung binili natin ano, list. So, gusto ni Sir Romy kasi na 0.5. Pero nakaano lang talaga sa atin, 0.4.
Wala.
Po yung ano natin. Po yung pinagbaklasan natin na ano, gutter. Wala pa si Boss Ronald dito.
Diretso.
Sama natin si ano, yung San Gerald, ayan, ano.
Mga kapatid. Wala na po ito.
Gutom na si Boss Simon.
Maranop na siya, boss.
Maranop na siya. <laughs> Shout out may tatang mo. Ha?
Shout out, Boss Edu.
Shout out! Shout out kay Boss Edu!
<laughs>
Magaling ka!
Shout out kay Boss Edu. Get well soon. Eh po, okay wari ganyan? Magpakaya pa?
Kinulang yan ay, kinulang yan karni.
Inulang ya karon. <laughs>
Oh!
So, nahihirapan kami.
Medyo masalimuot mga kamason. Ayan, oh.
Medyo matrabaho. Nasobrahan po. Ano po? Ayan. Nakalimutan na namin yung person. Gini, gini.
Boss Simon lang ang malakas.
Ha? Balik mo na naman.
Pabaliktad na naman po mga kamason. Halos dalawang gutter lang po to itong pinagagawa natin. Tapos yun, pinabender ko na rin para magamit kay ano, kay Ditalos.
Ayan, nasa ng takya ko. Pre, pre, pakagilas mo. Kami doy bossing eh. Kumari ka pa rin, pamamatan.
<laughs>
Lagyo.
Tirahan me, tirahan me.
Yan, mga kamuna.
Mga veterano ni ano, mga bata ni Boss Ronald. Marina, soy.
Ano? Daro.
For today's video.
Yun o.
Ayan na, Brad.
Okay ah?
Oo.
Nakuha yan eh.
Siyempre.
Sagyan mo nito la. Labi mo niya kini. Tapos na rin po mga kamason, pauwi na po tayo. Ayan po mga kamason, halos na tapos na rin po tayo nag ano, ayan o. Bago na. Mayroong konting ano. Baka pag ano, re-retouch na lang natin. Si Gerald Sakalam. Time check, Gerald, 6:11 na. Pauwi na po tayo. Ayan, bali ginabi na po tayo mga kamason. Eh, liligpit na po yung mga gamit natin dito. Ayan. Itong ba may pamula ba yung itatabi natin itong ano natin, itong circular, ayan. Baka mabasa, hindi natin magamit. Ayan, bali ginabi na po tayo mga kamasin. Eh, liligpit na po yung mga gamit natin dito. Ayan. Itong ba may pamula ba yung itatabi natin itong ano natin, itong circular, ayan. Baka mabasa, hindi natin magamit. Ayan, bali pauwi na po tayo. Hindi na po natin natapos, baka bukas na lang natin yung ginagawa natin takip din. Bali ginabi tayo kay Sir ano, Sir Romeo Quinto. Ayan, shout out po sa kanila at saka kay ma'am. Hindi ko natanong kung anong pangalan niya. Ayan, bali nagpalit na rin natin tong ano natin, tong motor. Bali sinulpak na natin tong Euro. Ay medyo madilim. Ito po mga kamason, pauwi na po muna tayo. Uwi po muna tayo.